Pansit Canton?
Oh my God! Ba't naman ganyan?
Ano ba yan, Ma? Sabi, something na gamit. Pero, itong binigay sa atin parang ipinamimigay ng barangay na pamaskong hotdog eh.
Grabe anak, ang dami rin palang pa-games dun sa party niyo, no? Pati yung mga magulang sinama ko sa games.
Opo, nakakapagod nga din po eh.
O sige, buksan mo na yung gift na yan para malaman mo kung ano laman niya.
Sige po. Kanina ko pa din po gustong buksan eh.
Sige. Oh, nag-chat si Papa mo. Naglaro pala sila sa playground ni Kuzma.
Hala! Ano to? Gatas?
Ha? Ano gatas? Baka pinaglagyan lang. Oo, pinaglagyan lang siguro. Buksan mo nga. Pero bakit naman sa ganyan pinag... ginawang ganyan?
Oh, pansit canton? Canton. Oh, mga delata.
Ay, ano ba naman yan?
Tapos may sabon pa.
Diyos ko, ano ba naman yan?
Oh.
Oh my God, ba't naman ganyan? Sigurado ka? Ito yung regalo sa'yo?
Opo.
Baka nagkamali lang. Ay, sa'yo nga talaga, Amanda. Sabi ko, eh, ba't naman ganyan? Grabe naman to. Worth one fifty? Samantalang yung order natin para dun sa reregaluhan mo, sa online, lagpas-lagpas sa two hundred yun. Tapos ayun, one fifty, ganyan. Ano ba naman yan?
Ano ba yan, Ma? Sabi, something na gamit. Pero, itong binigay sa atin parang ipinamimigay ng barangay na pamaskong hotdog eh.
Sino ba nabigay sa'yo niyan, anak?
Si Tato po.
Sino dun?
Yung sinabi ko po sa inyo kanina na mabaho po, nung bumulong po ako sa inyo.
Ayun ba? Yung may nanay na parang hindi nag-ayos? Ano ba naman yan?
Oh.
Diyos ko naman, ba't naman ganyan regalo nila? Baka nga galing yan sa barangay.
Uy, ano ba yan? Nandun pa lang ako sa malayo, naririnig ko na yung inyong dalawa.
Pa, tingnan mo kasi ito, niregalo sa akin. Parang pamaskong handog na galing sa barangay.
Naku, kausapin na natin yung teacher mo.
Ha? Patingin nga, patingin nga, teka. Dito ka nga.
Oh, ano ba usapan niyo sa teacher niyo na regalo dapat?
Worth one hundred fifty. Tapos kami, nagkakandara pa kami umorder sa online para masatisfy yung reregaluhan namin. Tapos tignan mo naman kung ano yung makukuha ng anak mo. Di ba nakaka-disappoint yan?
Pero yung regalo mo, si okay naman.
Oo! Naku, lagpas pa nga sa two hundred pesos yun eh.
Eh, bakit daw ito regalo na nagbigay sa'yo?
Aba, malay namin dyan. Kaya nagkakaganto kami kasi ganyan lang natanggap namin eh.
Ma, sabihin mo kay mama, ayoko niyan.
Ano gagawin natin dyan? O sige.
Teka nga, teka nga. Puro nga kayo saglit. Puro kayo. Sino bang classmate mo nagbigay nito?
Yung nagbigay kasi niyan pa, yung palagi ang pawisan, baho-baho, tapos hindi man lang ayusin yung uniform. Eh, tagalooban kasi yun eh. Tapos ang dami pang absent nun pa.
Teka, teka. Medyo... Medyo...
Anong gagawin natin dyan?
Eh, buti nga meron kaysa wala. Tsaka, grabe kayo magsalita sa bata. Baka naman mamaya, yan sinasabi ko sa'yo, di ba? Ikaw na nagsabi, laging absent, hindi naayos yung sarili. Baka naman may problema yung bata sa kanila o talagang wala siyang pang-exchange gift. Kung galing man to sa pamaskong handog, eh buti nga meron kaysa wala, anak. Isipin mo na lang na dapat para sa kanila to, kakainin nila to, pero binigay pa sa'yo. Tsaka ikaw nanay ka, dapat hindi ka nagkakaganyan, sinasap, ginagatungan mo pa.
O eh bakit? Tama naman ako ah. O kami nag-effort kami ng anak mo. Halos araw-araw kami puyat magtingin-tingin sa online sa ireregalo namin doon sa bata para satisfy na satisfy. Tapos ayan na yung matatanggap ng anak mo. Ano ba yan?
Grabe ka naman. Kaya pala lalo mag-aano tong anak mo, dapat nga isa ka sa sumasaway ng ganyang ugali. Huwag kayong tumitingin sa ganyang ano, sa ganyang ang sitwasyon ng buhay ng kapwa niyo, sinasabi ko sa inyo. Kung baliktarin natin, alam niyo ba kung ano dahilan nila kung bakit ito binigay sa iyo? Eh baka nga walang-wala talaga sila. Nakakasama niyo ba yung bata? Pati yung magulang? Para pagsabihin niyo ng mga ganun pang lalaki? Alam niyo ba kung ano sitwasyon nila habang ganito yung bahay niyo? Ikaw na mismo nagsabi, tagalooban, hindi naayos yung sarili. Baka may kakulangan sila na dapat mas intindihin natin kaysa pagsabihan natin hindi maganda. Tsaka magpapasko ngayon. Kung magiging masama ugali mo dahil sa Pasko na yan, eh huwag mo na pag-aralin to. Useless lang din pala yung ginagawa kong pagsisikap para pag-aralin yung anak mo tapos magiging ganyan lang yung asal.
Di ba lagi ko sinasabi, sa buhay mas importante yung asal kaysa sa talino? Mas importante yung pakikipagkapwa-tao kaysa sa galing? Mas importante yung malawak ang utak kaysa sa mapanghusga? Ibigay mo sa akin kung ano contact ng nanay at yung bahay ng bata. Ibigyan ko na regalo ngayong Pasko. Naturingan kayo magaganda mag-ina. Pero yung asal nyo hindi bagay sa inyo. Baguhin nyo yan ha. Dahil ayaw ko ng ganyan sa pamamahay ko. Malas yan. Malas yan. Malas yan. Malas yan. Malas yan. Malas yan.